Yo, what's up mga brad? Naka-message, naka-receive ba kayo ng text message na ganito na nag-o-offer ng part-time job, tapos may marireceive kayo one thousand ay one hundred sixty pesos, may task silang iano. Then gumagamit din sila ng profile pic ng mga Shopee staff. Ayan, no? Uh, local yung number nila. So i-avoid po natin to. Ito ay scam. Okay, so ngayon ko lang nagawan tong video to, tong update ni Shopee na merong na naman gumagalang mga ano, scammer. So ito yung ano niya, notify sa mga scammer na meron nagti-text, merong C O D scam, meron iba yung rec- recruitment scam, email scam, ayan o. Sa, sa text scam, ayan o, meron daw kayong nanalong prize. Tapos mga personal details ang kailangan. Ito na yung mga common na uh, pang-scam na ginagamit ang Shopee. Although andun kasi yung mga number natin. Tapos yung basta ang scammer madali kasi, magaling kasi man eh. Ginagamit ang Shopee, Lazada, hindi lang naman sa Shopee, meron din sa TikTok na ginagamit. You know? So, yan, sa C O D naman is ginagamit yung mga parcel na order daw kayo tapos wala naman kayong order sa inyong Shopee apps. Okay? So, i-avoid, ingat-ingat tayo. I-check nyo mabuti yung in-order nyo kung meron naman talaga o wala. Then, recruitment. Ito. Nag-avoid, ah, nag, nag, ano sila ng part-time job yung, siyempre, mag-offer sila ng part-time job tapos ang dali-dali mong nakuha yung income mo. May task silang ipapagawa dyan eh. Ipapasubscribe nila yung YouTube, papaano nila, papalike, then screenshot gano'n. Actually, yung sa loob niyan is marami sila dyan eh. Nagtutulang-tulangan na sila, parang ikaw lang yung pinapasok doon. Mga, i, marami silang nang-i-scam niya, marami silang gadget. Then sa email din, meron din yan sa email. Meron akong na-receive dito noon, na-delete ko lang. Ginamit na naman yung Shopee. Tapos i-click ko daw yon para alam, ma-withdraw ko. So ingat din kayo dyan sa mga email scam na yan. Meron naman, ang Shopee mismo mag-email sa inyo. May logo naman yun eh. Tsaka basahin nyo mabuti naman yung email. So may mga step para ma-avoid yan mga scam na yan. Meron pa dito yung mag-offer sila ng laki-laki oh. Earn fifty K. More than pa yan na nagme-message sa inyo. Ayan oh.
<clears throat> Tatanungin nila yung mga personal information nyo sa final information, financial information, bank account, GCash, ganyan. So, ingat-ingat kayo sa mga ganyang tao na tumatawag sa inyo. Common naman yun eh. Pero nag-upgrade na mga yan mga brad. Nandun na sila sa Viber, Telegram, WhatsApp. Minsan magalang pa yung mga sagot ng mga yan ah. Good evening sir, you, eh, ganun. Diba? Magalang pa yung pag-ano, pero mga scammer pala. Manluloko, diba? Ang hirap habulin ng pag sa online scam dahil wala, block ka na yan. Block. Yung ginamit na gadget o SIM, tapon lang nila, ganun. So, ingat tayo. Yan o. Magagamit sila ng mga ibang tao. Yan. Ito yung ano, siguro meron na rin sa nag-notify sa inyo na ganyan. Susuot sila ng ano, ng damit na pang Shopee, tapos background na Shopee. Although, yung tao nandun is taga Shopee talaga. Pero kinuha lang nila yun para gamitin. Okay? Kawawa naman yung ginamit nilang picture para i-ano. Nasa ano yan, meron ako dyan sa my Viber. Okay? So, in case na ano tayo sa ano natin, ang gamitin nila dyan is sa bank, tapos sa e-wallet. So, ingat tayo dyan. Eh, pag ano agad, i-report natin agad sa Shopee Customer Service. Okay? Yan lang po. Ang hirap kasi kunin pag na-scam ka sa online eh. Hindi mo na mahabol. O kaya di mo man lang, hindi mo makita. Kasi scam ka oh. Ito, meron din sa mga scams order. C O D scam, yan oh. I-ano nila yung address nyo. Mag-place sila ng mga order tapos babayaran nyo. Then meron din mga rider na ano, hindi naman, siyempre, hindi naman lahat. Pero yung matitindi na yun. Kung rider na nagpapanggap na ano, siguro may mga personal na galit na siguro yun. Ito, wrong item scam, you know. Pwede nyo naman i-cancel yan eh, return. Tapos, huwag nyo tanggapin. Pwede naman yan. Basta, check nyo lang yung Shopee account nyo kung meron naman talagang order o wala. Tapos, i-hide nyo yung bill nyo. Ayan o. Airway bill. In case na, kunwari, tapon kayo ng mga parcel nyo, i-ano nyo lang yan, i-hide nyo. Tapos, i-report nyo sa customer service ng Shopee. Meron naman dito, financial, oh. Financials.
<clears throat> Ito, lalos. Ang mag-ano dito sa may SeaBank natin. Ayan o. Ingat tayo dyan. Yung mga PIN, tapos mga text message na O T P, gano'n. Meron tayong sample dito na ito, si Ma'am Emily Hernandez daw from Shopee Mall Marketing Department. Yan o. Tingnan nyo yung mukha niya. Pero I think ginamit lang yung mukha ni Ma'am. So, hindi, I think hindi siya yan dahil scammer nga eh. Sayang naman yun. Ginagamit yung mukha ng ibang tao para lang makapag-scam. You know, may task kayong gagawin dyan. Common na yan na ipapagawa nila. Tapos makukuha nyo agad. Ito, meron ding isa dito. Yan, ang haba-haba. May link din silang ibibigay. Papupunta kayo sa, yan na, sabi ko kanina, sa Telegram, tapos sa WhatsApp, tsaka sa Viber. Okay? Yan o. Ito, hindi siya mukhang Pinay eh. Mamay, tingnan natin yung picture niya. Ano, may link oh. Bilinak ko agad oh. Tingnan mo, bilinak ko agad. Yung isa, tinreplyin ko pa. Sabi ko, kupal. Hello, hello. Tingnan mo yung mukha niya oh. Taga, parang taga ibang bansa siya oh. Kinuha lang yung mukha niya. Wala siyang kaalam-alam. Pero number niya. Then yun lang mga brad. Ingat tayo sa mga nagte-text sa atin o email.